Ito yung mga tanim-tanim nila dito, guys, mga mais. Ang pinaka naa-amaze ako kasi napakalaki ng lugar niya. Pagkatapos ay wala silang dalang kalabaw dito. It's like minamano-mano talaga nila ang pagtatanim nito. Ayan, ito po ang farmer natin dito, guys. Pupuntahan natin. So, hello po.
Oh, okay ra.
Manang Ising, you know what? Sobra po kaming napahanga sa inyo. Minamano-mano nyo lang po ito, walang kalabaw po.
Wala.
Walang kalabaw. As in, napakalaki po talaga ng lupain na ito. Tapos, natatamnan nila. Ng ilang araw nyo po itong natatamnan ng mga mais?
2 araw.
2 araw lang? Imagine that, guys. 2 araw natatamnan ng mga mais. Tapos, nakuha yung mga damo. As in, paano nyo po yun nagawa ng 2 araw?
Ana, ganot ra, ganot.
Ganot. Walang dalang talagang mga machines, di ba?
Wala.
Sobra, grabe.
Kalamunggay.
Oh. So, ganito yung ginagawa niya, guys, kapag sobrang init talaga ng panahon. Tapos, ganyan niya ginagawa para magtanim na mga malunggay. At saka ganito din ang mga bagay na ginagawa niya para magtanim ng mga mais. Kaya mo ba to na ikaw lang ang magtatanim dito sa kalaki ng lupain for just 2 days? Isang napaka nakakahanga po talaga ang mga farmers natin. Kung wala ang mga farmers natin, sino kaya mapapakain sa atin ng mga mais? Ano po yung advices nyo po, lalo-lalo na sa mga tao na parang yung bigas ay inaano lang talaga nila, like hindi nila binavalue? Minsan tinatapon yung bigas, no? Pag hindi naubos.
Kay wa man sila kasinati kung unsa kalisod ang pagtrabaho.
Oh.
Wala sila kasinati kung unsa kalisod.
Mahirap.
Ang
Oh, hindi nila alam kung gaano kahirap talaga ang magtrabaho.
Pagbulad sa init,
Yung sobrang init.
Yung Alas 7 intra atangkad yung undag alas 11, alauna to alas 5.
Mula alas 7 hanggang alas 11, alauna hanggang alas 5, nasa init ka lang talaga ng araw, nagtatanim ng mga palay, nagtatanim ng mais.
Dili ka
Kaya sa mga tao dyan na kumakain ng bigas, wag na kayong magmurmuring, wag na kayong, O wag nyo nang ipaglaruan lang yung mga pagkain.
Usikan ra.
Yun yung advice po ng isang farmer. No, dapat talaga i-value bawat butil ng bigas sapagkat sila po yung mga tao na nagsakripisyo po. No, kahit binibili nyo yung bigas, i-value nyo pa rin yun kasi may mga bagay sa mundong ito na kailanman ay hindi mabibili ng salapi.
Pagturong. Init.
Ako na li ko na. Landong na.
Kawawa kay lalay.
Kamo ko mo kamo unggoy. Oh, gawa.
Awa lang. Awa lang. Awa lang.